Kasalukuyang usap-usapan ngayon sa social media at sa loob ng Senado ang aktres na si Nadia Montenegro matapos kumalat ang balitang inabutan umano siya ng staff ng Senado sa ladies room na may amoy na kahalintulad ng marijuana. Nagsimula ang lahat nitong nakaraang Miyerkules, Agosto trese, nang lumabas ang isang blind item tungkol sa isang babaeng staff ni Senator Robin Padilla na diumano ay nahuling gumagamit ng ipinagbabawal na gamot sa loob ng banyo. Sa una ay hindi binanggit ang pangalan, ngunit kinalaunan ay ikinabit ito kay Nadia. Ayon sa ulat, nang inspeksyonin ng Senate staff ang sitwasyon, mariing itinanggi ng aktres na ito ay gumagamit ng marijuana. Paliwanag niya, malamang ay ang vape na kanyang ginamit ang pinagmulan ng kakaibang amoy. Samantala, kinumpirma ng Chief of Staff ni Senador Padilla, Attorney Rudolph Philip Jurado, na pinagsusumite na nila si Nadia ng isang written explanation sa loob ng limang araw upang malinawan ang pangyayari sa loob ng ladies room. Idinagdag pa ni Jurado na kasalukuyang naka-leave ang aktres, subalit hindi ito nangangahulugang hindi na siya obligadong magbigay ng pahayag hinggil sa issue. Upang maging malinaw ang panig ng opisina ni Senador Padilla, naglabas sila ng opisyal na pahayag na may letterhead ng Senate of the Philippines at nakasaad na nagmula ito mismo sa Office of Senator Robin Hood Padilla. Layunin nitong ipakita na seryoso nilang tinutugunan ang insidente at nais nilang maging patas ang lahat ng investigasyon. Sa kabila ng lumalaking usapin, nananatiling tikom ang bibig ni Nadia Montenegro. Wala pa siyang inilalabas na opisyal na sagot o panig sa publiko tungkol sa mga alegasyon. Dahil dito, lalong tumitindi ang interes ng mga netizens at publiko na marinig ang kanyang bersyon ng kwento. Marami ang umaasa na sa tamang oras ay lilinawin ni Nadia ang lahat at mapapawi ang mga espekulasyong bumabalot sa kanyang pangalan. Sa ngayon, ang buong bansa ay nakatingin kung ano ang magiging opisyal na tugon ng aktres sa isyung ito, isang pahayag na maaaring magbigay linaw kung may katotohanan ba o simpleng maling akala lamang ang nangyari.